Atin. Ngunit, hindi lang po dapat panlabas na kaanyuan ang dapat na baguhin para sa atin. Dapat baguhin din natin ang ating kalooban, ang ating loob, ang ating ding espiritu. At ang pagbabago po, palagi pinapaalala na ito ay isang proseso. Change is a process and it takes time. At hindi po ito madalian. Kung ang pagbabago sa panlabas na anyo ay nangangailangan ng panahon at pagsisikap, siguro lalong-lalo sa pagbabago sa ating spiritual na buhay. Diba kaya ang Panginoon ay naghihintay ng tunay na pagbabago mula sa atin sa panahon ito ng Kwaresma? Isang pagbabago na tayo makatulad sa Kanya. Ito ay isang pagbabago na pinagsusumikapan at pinaghihirapan. Isang pagbabago na dumadaan sa paghihirap, sakripisyo at pagkamatay sa ating lumang sarili. Ikalawa, ang daan ng krus tungo sa muling pagkabuhay. Alam niyo po, natural sa atin na iwasan ang paghihirap. Gusto po ba niyang maghirap? Ayaw natin. Yan ang pinakaayaw natin na tayo ay dadanas ng hirap sa buhay na ito. Diba? Gusto natin maayos, maginhawa, hanggang maaari masagana tayo sa buhay na ito. Ayaw natin ang paghihirap. Sabi nga, kung gusto mo maghirap, diba, ikaw na lang. Yan ang pananaw natin, huwag mo idamay. Diba? Pero sabi nga po, tayo mga Kristiyano, ito ay kinakailangan din natin pagdaanan sa ating buhay. Kaya nga, kung hindi natin dadaanan ang paghihirap, ito ay hindi landas tungo sa tagumpay. Tingnan na lang po natin yung paghihirap ni Jesus. Di ba si Jesus, dinaanan ng krus na kung saan ito ay kinakailangan bago niya makamit ang kanyang muling pagkabuhay. Kaya ito rin yung paalala sa atin, ang daan na dapat natin tahakin. Sabi niya, no cross, no glory. Walang linggo ng pagkabuhay na hindi dadaan sa Biyernes Santo. Kaya nga po, sa panahon ito ng Kwaresma, nakikibahagi tayo sa paghihirap ni Jesus upang makasama natin siya sa kanyang muling pagkabuhay. Kaya ito yung nilinaw ni Jesus sa kanyang mga alagad, di ba? Matapos na makita nila ang kaniningningan ni Jesus, Gusto nila doon na lang. Ngunit, pinaliwanag ni Jesus na kinakailangan nilang harapin ang katotohanan na siya ay dapat maghirap at mamatay sa krus. Ito rin yung daan na nais ni Jesus na ating tahakin. Kasi nga, a Christian without cross is a contradiction. Bahagi natin sa ating buhay ang krus. Ang pagbabago ay isang krus na dapat natin pasanin araw-araw kung nais natin makasama si Jesus. At pangatlo, pag-asa sa gitna ng paghihirap. Mahirap po ang pagbabago. Ito po ay isang proseso na kinakailangan ng panahon at pagsikap. Nangangahulugan din ito na may dapat tayong iwanan mula sa ating lumang sarili. Minsan kasi ayaw natin magbago. Minsan kasi ayaw natin tanawin kung ano yung mas maganda para sa atin. Kasi nga, komportable tayo sa mga sandaling ito ng ating buhay. Maayos tayo, mabuti tayo, maganda ang ating buhay. Ayaw na natin na tayo ay tumingin sa kung ano pa yung hinaharap natin. Ngunit, sa halip na tumuon sa kung ano ang mawawala, dapat natin tingnan ang mga benepisyo ng pagbabago. Sabi nga po, one reason people resist change is because they focus on what they have to give up instead of what they have to gain. Kaya isipin po natin yung kaligayahan na naghihintay sa atin kung mababago natin ang ating masasamang ugali. Kaya yung pagbabagong anyo ni Jesus ay paalala na may kaluwalhatian na naghihintay sa atin kahit tayo naharap sa mga paghihirap. Kaya ang paanyaya sa atin, huwag na huwag tayong panghinaan ng loob sa harap ng mga problema at pagkabigo. Huwag tayong masadlak sa kadiliman, sapagkat pagkatapos nito, sigurado may liwanag. Sigurado may magandang naghihintay para sa atin. Di ba ito yung nangyari kay Jesus? Pagkatapos ng kanyang pagpapaksak, pagkamatay, nakamit niya ang muling pagkabuhay. Mga kapatid, magbagong anyo tayo katulad ni Kristo. Maging katulad niya sa pamamagitan ng pagtahak sa daan ng krus, sa paghihirap at sa pagsasakripisyo. Tandaan po natin may kaluwalhatian naghihintay sa atin. At ang pag-asa ng muling pagkabuhay ay nagbibigay sa atin ng lakas upang harapin ang hamon ng ating buhay. Kaya sa pagpapatuloy ng ating banal na pagdiriwang, patuloy pa rin po tayong manalangin.
Ipagdasal natin, hilingin natin ang tulong ng ating Panginoon na sana nga sa mga pinagdadaanan natin ito, mga sakit, hirap, problema, o ano-ano pa. Hilingin natin na malagpasan natin ito ng maluwalhati. Dahil sa bawat pagdaraan natin ng hirap, ipinapatanaw palagi sa atin ng ating Panginoong Jesus na may pag-asa. Kaya nga sana patuloy natin makita ang inihanda sa atin ng ating Panginoon na mas maganda, mas mabuti, dahil ito ang ating kaluwalhatian. Amen. Ngayon po ay masasaksihan po natin.